Welcome to my YouTube channel. Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel mga kaibigan, please like, share, at subscribe para maging updated ka sa aking upload at para din makatulong tayo sa ating pamilya at sa ibang tao. Soon, sa tulong nyo na mag-success sa ating channel. Ang ating topic ngayon about sa panaginip. Uh, pasensya kung magtagalog tayo kasi may mga viewers tayo na mga Tagalog. At pasensya na sa ating view, sa ating munting kubong bahay natin. Sa likuran natin, abuhan. Ang ating topic ngayon about sa panaginip. Ito ay based po sa aking experience. Nananaginip ba kayo na nagkatotoo o nangyari sa totoong buhay? Minsan sa panaginip ay baliktad, mayroon namang ibang katotoo. Bago natin simulan ang ating panaginip, based sa aking experience, shout out muna tayo sa ating subscribers. Nauna, pasalamat ako kay God. May blessing man o wala, malaki man o maliit ang blessing na ibigay sa atin ni God, ay magpasalamat tayo. Kasi malusog ating buong katawan at buong pamilya ay isang kayamanan na binigay na po yan sa atin. Shout out kay Ma'am Katis Closer Pambinya Europe, Edwin Palupon from Cyprus, Lita Dinoy, O F W Kong Vlog. Maraming salamat ma'am sa pag-share ng iyong blessing. Financial man ito or tulong sa amin. Million Ko Vlogs, Joel Kaukum, Jonathan Jones, Lailani Flores from U S A, California. Lita Dinoy, O F W Kong Vlog, Kurabas Videos, Mister Otao, Ibichote Channel, At comment na lang kayo below mga kaibigan para sunod ay ma-shout out kayo. At maraming salamat pala sa patuloy niyong suporta sa ating munting channel. Kahit paano ay tumataas. Kahit mabagal na tumaas ating channel, at least paano ay tumaas pa unti-unti. At viewers, patas-taas yung paunti-unti yung viewers natin kahit hindi man gano'ng kalakihan. Ay lubos akong pasalamat sa iyo, sa inyong mga kaibigan na may nanood sa ating vlog. At sa mga bago na subscribe sa aking munting channel, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Unang-una ay kwento ko uh, about sa panaginip. Yung previous years ago, high school pa ako, ay nanaginip po ako na lumilipad sa ere o sa kalangitan. Ang ibig pala sabihin yan, isip-isip ko, yun pala mangyari. Uh, after years or buwan, linggo, ito pala ang ibig sa pahiwatig. Pag lumilipad tayo sa kalawakan, ibig sabihin yan, ay makapunta po tayo ng ibang lugar. Yun nga sabi ko, nakapunta na ako at, at pinapangarap po na yung bayan, kaya nakapunta po ko ng Manila. Wala po akong balak that time na pumunta. At nagsapalaran po tayo doon na kapagtrabaho ng maayos. At sa tulong ni God, di naman gaano, di naman tayo nagtagumpay sa ating career doon. Si isa naman tayong janitor doon, nineteen years ako sa janitor. At patalam, sa parang ko kahit isang janitor ay nakapundar tayo ng bahay. So naibenta din natin at motor. Dako naman tayo sa ating panaginip, sinahiwalay na po, nahiwalay na po tayo. Ang topic po natin about sa panaginip. Nananaginip ba kayo na nagkatotoo o nangyayari sa totoong buhay? Madalas po ko nanaginip na nangyayari po sa totoong buhay, mga after one week, one month, mga may, may, mayroon tayong mga panaginip na hindi natin nalala. At yung may panaginip din na buhay na buhay sa iyong isipan na kala mo parang totoo sa yung parang totoo siya. Yun po ay pag malinaw na malinaw yung panaginip, mayroong time na nagkakatotoo. Ewan ko lang sa ibang nanaginip na mayroong iba na di nagkatotoo, baliktaran. Pero yung sa akin, madalas na nangyari.
Naginip po ako that time nung nag-work ako dun sa Laguna. Nilalakad ko lang yun papunta sa trabaho. Kasi that time, tinatamad kasi o naiinip ako maghintay ng sasakyan dun sa park na yon. Kaya nilalakad ko yun papunta sa trabaho, mga forty minutes ang lakad, uh, bilisan ang lakad. forty minutes. Pag pag-commute ka, magbabayad ka ng sampung piso. Kaya nainip ako maghintay, kaya nilalakad ko lang yun. Yun. Yung iba, nag-commute. Nanaginip po ako that time na nagbabike daw po ako papunta sa trabaho. Buhay na buhay po ang aking panaginip na parang totoo. After few months ago or linggo, hindi ko po inasahan yung katrabaho ko po ay nag-alok po siya ng bike. Uh, emergency. Yung bike na po yun ay symbol po ng may-ari. fifteen thousand po ang halaga ng bike na yun kasi symbol niya. Ay nagka-emergency kasi sa anak niya ay nang yung bagong panganak, namatay po gawa na sa bagyo. Na ano sa bagyo ba nilamig. Kaya napilitan po siya na ibinta sa akin. That time po kasi ay magandang trabaho natin, kahit janitor lang tayo ay uti-uti naman that time, kaya naka ipon tayo ng konting pera. Uh, mura lang binta niya sa akin, six thousand. Uh, fifteen thousand ang symbol niya doon. Kaya yung panaginip ko ay nagkatotoo po, ay nag, nagkaroon po ako ng bike. Yun. Uh, habang nagtatrabaho, ginagamit ko, nagbabike ako. Yung mga previous month, after mga ilang months ago naman, nanaginip naman po ako ng nagda-drive ako ng motor. Papunta naman sa trabaho. Kitang-kita mo yung daan na buhay na buhay yung dinadaanan ko. Hindi ko ma ano na kung anong klaseng motor, basta nag-drive ako ng motor. Tapos yung regular na katrabaho ko, you know, nag-offer, nag-offer sa akin na bibili daw ako ng motor o uutang. Kasi that time wala naman akong hilig sa motor. Uh, pasok ang lisensya ko two years, hindi ko na renew. Kasi ang hilig ko that time, puro gadget, cellphone. Sabi naman yung ka-empleyado ko na regular, mag-invest na ako ng motor para pagdating ng balang araw ay magamit din na pamasada or pag mula ka na trabaho, magamit mo rin. Oh, nagulat po ako, isip-isip ko, yung panaginip ko ay nagkatoo, nagkatotoo nga, nagkamotor po ako that time.
Yung lumipat po ko ibang company doon sa call center, kasi yung previous work ko ay sa electronics. Lumipat po ko sa call center, ay housekeeping pa rin. After mga ilang taon lumipas, may kabagong kakilala tayong security. Nanaginip naman po ako na doon sa area na itatabuan ko, madilim po yun kasi madaling araw, di ba sa parking or sa work, work area, malawak po yung area na yon sa Nuvali, Laguna, call center po doon. Na mayroong mga parking, parking na masakyanan, uh, pathway doon. Kitang-kita ko po doon na malinaw na nakita ko sa aking panaginip na medyo chubby yung mukha niya, uh, uh, matsong katawan, pero ko naman naging katawan. Uh, pina, mayroon kasing sasakyan, mayroon po siyang sasakyan. Uh, nag, pinatest drive po niya ako sa kanyang kotse that time. Yung madaling araw kasi yun, nakita-kita mo yung mga ilaw sa kalsada, mga light na pinadrive test niya ako doon, tinuruan niya ako doon. Kasi that time, ma maalam naman tayo sa pag-drive, pero di pa gaano biyasa. Uh, pinadrive test niya ako doon isang ikot doon sa doon sa trabaho na katrabaho doon sa tra kumpanya na yon. Pinaikot ako. After one week ago or months ago, luma lumapit sa akin yung gwardiya na nag-resign na doon. Uh, pumasyal lang sa lugar namin madaling araw. Wala, wala, nakasawa kasi siya ng call center, kaya medyo may kaya yung babae. Ay, nakabili po sila ng sakyan. Pinakita po sa akin yung susi. Sa ano yan? So, susi ng sakyan. Uh, min, uh, miniro ko po siya na patis drive naman sa ano, kotse mo. Uh, di ko po akalain na pumayag siya. Yun nga po na yung panaginip ko na nakakatotoo nga siya. Uh, pinadrive ta, pinadrive uh, drive test po niya ako sa kanyang bagong kotse. Uh, nakakatotoo po yung panaginip ko na siya po yun na medyo chubby po mukha niya. Yun, nanin, uh, nakatotoo po yung panaginip natin. Na naninag ko po na siya yun. Kung anong panaginip ko na pinadrive test ko sa lugar na yon, sa area na yon, gano'n yung nangyari sa totoong buhay. Uh, ano po siya nangyari sa totoong buhay.
Ano ba ang mga sinyalis niyan? Bakit nakakatotoo yung panaginip natin? Kasi sa napanood ko dun sa isang YouTube vlogger, pag nanaginip tayo na nagkakatotoo sa totoong buhay, ten sign yun. Nasa pangatlong sign ako na isa akong maging pet healer or manggagamot soon. Yan po ang sign na isang pet healer. Yan po ang senyales. Uh, yung panaginip na nagkakatotoo. Sa sunod na topic natin, eh, about naman doon sa paano malaman kung ikaw ay isang bertodis na tao. Yan ang ito topic natin sa sunod. Uh, tangan dito lang kaibigan. Kung nagustuhan nyo aking kunting share,